Ako nga pala si Kuya Macoy, nurse sa Pilipinas, isang OFW na ngayon ay nakabase na sa Australia. Andito kami ngayon sa Hawaii kasama ang aking buong pamilya. At first time kong magnininong ng kasal. Samahan nyo kami today at sama-sama nating panoorin ang aming madadaanan na mga magagandang tanawin dito sa Hawaii. Mga makulista, October 24, 2023, 11:28 na ng umaga. Papunta kami ngayon sa Kapilya. Anong pangalan ng lokal?
Ewa Beach.
Ewa Beach. Lokal ng Ewa Beach, distrito ng Honolulu, Hawaii.
Honolulu.
At mag-attend kami ng wedding. Yung wedding is 1 p.m. So ang ETA namin is 11:56. So which is good. Gusto ko kasi kapag ganyan mga wedding ay maaga ako. Ayaw ko na nang late dahil parang pagsamba yan eh. Kaya maaga kami today. At saka ano, special to
Setelah 600 kaki, belok sedikit ke kiri.
<laughs> Hindi ko naiintindihan yung ano, salita. Ano ba yun? Polynesian ba yung language na yun?
Maybe.
So, dahil first time kong magnininong today, mga makulista.
Belok sedikit ke kiri. Kemudian, belok kiri.
Belok kiri. Sundan ko na lang tong ano, mga sasakyan dito at medyo na ano ako dahil iba ang ano dito eh.
Belok kiri.
Iba ang driving.
Setelah 800 kaki, belok kiri menuju jalan.
Merging.
Masyado ako nalaglag.
Merging, merging. Anong gusto niyo? Ah, wala na, wala na. More bread? Gusto ko daw nila ng bread ski. More bread. Mga makulista, ang ganda ng lookout oh. Tingnan niyo yung lookout. Pababa na tayo. Pababa. Walang gaanong ano, traffic ngayon kasi tanghaling tapat pa eh. Parang ano siya, no?
Setelah seperempat mil, ambil belokan di kanan.
Para sa New Zealand, no?
More?
Yung itsura niya. Yung mga bulubundukin. Pearl City, exit only. So exit tayo sa Pearl City.
Ambil belokan di kanan.
Kanan daw, sige kanan.
Or city exit.
Yes, kuya.
We are 17 minutes away papunta sa Kapilya, mga makulista. At paakyat na naman tayo. Ang unang suburb na nadaanan namin, mga makulista, ay ang Waipahu. At kapansin-pansin dito sa mga madadaanan natin, ang kulay ng mga bundok nila ay brown at kakulay din nila yung bahay, mga makulista, na kulay brown. Talagang nag-enjoy kami sa ganda ng mga nadaanan namin ng mga bulubundukin dito sa Hawaii. Puro bulubundukin na ito, oh, Waipahu. Mga makulista, first time ko mag-drive dito sa Hawaii at nakakapanibago. Dahil nga left hand drive sila. Sa Australia kasi right hand drive. So medyo nag-aalangan pa ako. Nasasagasaan ko yung lane sa right side dahil tumutunog-tunog siya.
Nag-exit ka na yata sa ay, di ba? Susunod.
Tapos yung isang ano pa ay miles.
Setelah setengah mil, ambil jalan keluar ke kanan.
Kakanan daw ako. So nagiging miles instead na kilometers. Parang kinakalculate ko pa ilang gaano ba kalayo yun sa meters kapag mag-exit ako. Tapos yung feet, nagkakalculate pa ako. Tapos yung speed, 400 feet daw. Ito na ba ako? Dito? Diba?
Oo, oo.
Ayan mga makulista. Hindi ka na naman akong sumobra, lumagpas. Miles ang takbo mo instead of kilometers. So ang maximum ata dito 70. So parang nasa 120 kilometers per hour dito yan.
Ito nga palang sasakyan na nirentahan namin. Nirentahan namin ito sa dollar. Magkano rent natin dito, Ski?
171 for 4 days.
$171 USD for 4 days.
Pero points ang ginamit namin.
Pero ginamit namin yung points namin sa Qantas. Kaya hindi kami nagbayad. Ngayon, ang problema, yung credit card ay nakapangalan kay Janelle. Eh ako ang main driver. So, hindi pwede na main driver tapos iba ang credit card. Kailangan parehas. So, ang nangyari, nagbayad pa kami ng extra na $13.50 USD per day. Additional driver ako. So, kaya ang advice ko sa inyo na magdala kayo ng credit card na kung sino ang main driver para hindi kayo nagbabayad ng extra. Tsaka, it's a must na mag-overseas ka na kailangan ng credit card kasi sa lahat ng hotel, lahat ng mga transaction mo, kailangan talaga ng credit card. Hindi sila tumatanggap ng debit card. Kaya napaka-importante yun kung mag-holiday kayo overseas. Yun ang mga other tips and advice ko sa inyo. At saka dito sa Honolulu, Hawaii, na ano kami, na nagkamali kami. Sabi kasi sa hotel kanina ay mas mura daw ang taxi kaysa sa Uber or car sharing. Mahal na binayaran namin mula sa hotel hanggang sa kung saan namin pinick up itong rental car. Nagbayad kami ng mga around $46. Tapos nagbigay kami ng tip na $2. Dito kasi pag hindi ka nagbigay ng tip, mga makulista, magagalit sila.
Simangutan.
O, sisimangutan ka. Eh, hindi naman kami sanay magbigay ng tip sa ano eh, sa Australia dahil nga mataas ang cost of labor, mahal ang magpasahod sa Australia. So hindi mo na kailangan bigyan ng tip. Dito kasi sa Amerika, mababa lang ang sahod ng mga tao kaya nabubuhay sila sa tip talaga. Tapos sabi nung Vietnamese na sinakyan namin yung taxi kanina, always bring cash din kung saan ka pupunta kasi nga para happy sila. Kasi kung cash ang babayaran mo, mga transaction mo sa mga shopping, sa mga shops, mga pagkain, bibilihan mo, mga transaction mo, basta cash, happy sila kasi hindi sila magbabayad ng cash. Kapag nagbayad ka kasi ng credit card or debit card, 10% nun is pupunta pa sa amo nila. Tapos meron pang tax.
Although ang nagsishoulder pala ng tax dito yung mga customer, no? Parang <laughs> mali, no? I don't know, yun yung system nila dito sa ano eh, sa Honolulu, Hawaii, na yung customer, yung kung may bibili ka, ikaw ang magbabayad ng tax. So hanggang dyan na lang mga makulista, yan ang mga tips na pwede nyong gamitin kapag kayo ay nagbakasyon dito sa Amerika. Maraming salamat at patuloy niyo kaming samahan sa mga paglalakbay pa namin dito sa Honolulu, Hawaii.